Nakuha ni Awra Briguela ang atensyon para sa mga larawang mukhang Catriona Gray. Si Awra Briguela ay isang slay machine sa kanyang kamakailang mga update sa social media na gumuhit ng mga papuri sa kaliwa at kanan. Ang pinakabago niya ay isang set ng mga larawan para sa Araw ng Mga Puso noong ika-14 ng Pebrero taong 2024. Bitbit ang isang bouquet of flowers para markahan ang okasyon. Nilagyan niya ng caption ang kanyang post, "You look happier, is the best compliment you can receive." Totoo. Ang mga kasamang larawan ay nagpapakita kay Awra na nagniningning na positibo sa kanyang nakakahawang ngiti at mabangis na pose, na nagpinta ng isang larawan ng tunay na kaligayahan. Nagdagdag ng kakaibang magic, ang post ay itinakda sa rendition ng So This Is Love ni Senador Aha na nagtatampok kay Contagious, na orihinal na ginanap nina Ilene Woods at Mike Douglas para sa Disney Princess film na Cinderella. Hindi napapansin ang panloob na prinsesa ni Awra, dahil pinapurihan siya ng mga netizens, na nag-udyok pa ng paghahambing sa kinikilalang Miss Universe 2018 na si Catriona Gray. Hindi naiwasang ituro ng mga netizens kung paanong ang hitsura ni Awra para sa Araw ng Mga Puso ay sumasalamin sa hitsura ng 30 anyos na beauty queen. Bakas pa ang kakaibang pagkakahawig ng grupo ni Awra para sa gabi at ang iconic na red coronation gown ni Catriona na kumpleto sa biyak hanggang hita. Sa mga larawan, kumpiyansa na ipinamalas ni Awra ang kanyang toned leg, echo ang the glamour of the renowned beauty queen. Bukod kay Catriona, nakita rin ng mga tagahanga ang pagkakatulad ni Awra at ng iba pang maimpluwensyang figure, kabilang ang Drag Race Philippines runner-up na si Marina Summers, na proud na kumakatawan sa Pilipinas sa RuPaul's Drag Race, UK vs. The World Season 2. Inakala rin ng iilan na si Awra ay kahawig ng yumaong singer-actress na si Elizabeth Ramsey, Gens Queen Andrea Brillantes, at maging si Catriona Gray mini-me na si Kendra Kramer.